Hello guys, pakain tayo sa mga manok guys. Ayan guys, napakain ko sila. Pakain natin ang mga manok para mabusog. Yan guys, mga manok. Yan ang ginagawa ko tuwing umaga at hapon guys. Tsaka yung kambing. Alaga tayo mga hayop kay para pag may okasyon guys, hindi na tayo maghanap sa iba. Dito na lang tayo sa bahay pag may okasyon. At konti na lang manok lang, dadami din yan. Bawasan pa to namin sa ano, bagong taon guys. Kunti na lang yung manok namin guys. Pero bastante pa yan guys. Nagpalimlim na ako ng mga itlog para palakihin naman. Ayan. Walang dadami sa mga itlog dito guys dahil sa dahil sa wak. Kakain ng mga itlog ng manok. Pasukin natin guys. Yung mga itik dito guys. Yan. Pakain sa mga hayop. Nagbili ako kanina ng luna guys. Ito guys. I dagdag ko doon sa ano, yung ano ng kanding, you know. <coughs> Idagdag ko kasi ano eh, punit na kasi yung luna doon guys.
Dagdag ko doon sa bubong. Yan guys, kinabit ko na guys. Nakabit ko na. Makasilong na yung kambing. Yan. Tiyaga-tiyaga lang muna guys dahil wala pa tayong wala pa tayong pira. Yan. Yan na guys. Pating kambing dito. Ito ng kambing dito. Yan. Paikot sila guys dito sa labas. Yan. Diyan din lalaki. Na siya dyan mabasa. Ito. Andito na lang video ko guys. Salamat. <clears throat> Salamat guys. Ingat. Thank you for watching.